Yo, ito na nga yung Mio i one two five na nawala yung susi na kinarga lang natin sa multicab na hindi umaandar. Kaya ngayon, tinanggal na natin yung uh, ignition switch, dinirect na natin at ating paandarin, no? So, susubukan natin i-crank, wala yung gasolina, nilagyan natin. Yun nga, umandar na, no? Kaso, umusok nga pala, tsaka medyo maingay yung makina. Kaya dito, dadalhin na natin ito sa mekaniko, no? Kasi hindi na natin na uh, kayang ayusin to kasi wala naman tayong experience sa paggawa ng makina ng motor. Wala ho tayong, uh, meron tayong mga gamit, ano? Kaya, kaya lang wala tayong uh, ano, pinag-aralan or experience na nagbukas ng makina ng motor. Yo, good afternoon sa lahat, no? Ngayon, meron tayong Mio i one two five na walang susi. Kailangan natin ng uh, papalitan yung switch, ignition switch niya. Uh, ito, bali tatanggalin natin to at bibili tayo ng bago, no, sa Yamaha pa rin. So ngayon, tatanggalin muna natin siya lahat bago natin siya paandarin para ma-check natin kung ano yung kondisyon nito ngayon. Kasi nabili natin to, kinarga lang natin sa multicab. So ngayon, nakalock yung kanyang upuan, hindi natin mabu-, hindi natin mabuksan or may, may check kung mayroon bang gasolina or wala. Ito ay gumagana naman. Bibili tayo sa Yamaha nito, ano? Ito na yung switch na hinanda natin. Actually, gawa ito ni ano ni Jimar sa ano sa mekaniko sa Naga. Pero tayo na lang yung gagawa natin. Ah, tayo na lang gagawa nito ngayon. Kasi tatanggalin na naman itong cover, itong headlight. Ito. Tapos ito, tatanggalin to kasi nandito yung uh, cable papunta dito yung ano sa upuan sa para mabuksan yung ipo-pull mo lang yun. Tatanggalin mo lang to. So, let's go. So ito guys, no, gagamit tayo ng uh, uh, Star Allen or Allen, pwede naman dito dito sa harap. Ito yung mga screws na kailangan, ano, medyo matigas nga. Kasi Allen type niya, pag pag Mio i ho yung ano, pag uh, Mio i, Mio i ho yung unit ninyo. Meron dito Phillips screw sa ilalim.
Tatanggalin mo lang yung headlight. Ito ang napapansin niyo, sa sobrang tagal na itong nakatenga. Yan, binahaya na ako ng langgam, no? Kasi nga ano, uh, hindi ko masikaso. Kasi nga wala siyang susi. Ngayon lang nagkaroon ng oras. Sana hindi ito magkaroon ng problema sa loob, ano? Eh, pagtatanggal ito guys, meron siyang alin na maliit, ano? Dito sa ignition niya para matanggal yon sa harap. Kaya tanggal na sa harap, no? Babalik mo lang para hindi mawala, ano? Pwede naman to, pwede naman to paggawa ng susi, pero <clears throat> yun nga, pag pinagawa mo to ng susi, tatanggalin din ng uh, nagagawa ng susi dito. Tapos ang presyo ay six hundred. six hundred ho yung paggawa ng susi.
Pero pag bumili ka naman ng susi, ano, ignition, ignition switch, dalawa na ho yung susi, tapos one one lang, original na. So bago lahat yung susi. Yung uh, gagawa naman nito, yung mga K-Master, yung susi nila is yung ano lang, uh, replacement ba? Hindi siya original. Tapos tatanggalin nila, susukatin sa loob. Kaya bibili lang tayo ng bago. Original na. Uh, pares lang yung presyo. Uh, diferensya lang naman eh. Tanggalin natin ang hook sa harap. Kaya talaga guys, no? Binahayan talaga siya ng langgam, no? Ang dami na. Yan. Nakatenga nga. Pero sana nga hindi na ano, hindi nagkaroon ng problema sa wiring dito sa taas. So itong wire na to guys, ito yung ano, yung parang sa upuan. Tanggalin natin sa alin. Ayan sa Phillips ka pala. Yung isa. Yun. Hindi niya na ano. Ah, bali <clears throat> ah lang. Eh, pupull mo lang yung ano, yung cable. Ah. Tanggal na. Ito yung ano, wire para matanggal yung, yung upuan sa likod. Yan, bukas na. Wala talagang susi ano. Check natin kung may gasolina. Wala rin, no? <clears throat> Balik lang natin para hindi mawala. Pag Mio i yung motor nyo, ito lang yun guys. So, dito sa baba, ito yung nakakonekta yung wire sa ignition switch. May dalang wire siya dito guys, oh. Ito yung tatanggalin mo, ilalagay mo dito yung ano, yung switch. So ito. <clears throat> Walang problema yan pag nagkabaliktaran, okay lang yan. Ito guys, dalawang wire. Bubunitin lang itong dalawa. Isa. So actually, ito, papalitan lang natin to. Saksak, saksak, sasaksak natin dalawang wire. Tapos, okay. Ito yung wire guys, no? Ito yung sa ignition switch. Pag tinanggal mo ito, papalitan mo ito dalawa. Ito pag naka-off, maririnig mo yan, ano? Pag, uh, yeah. So guys, wala siyang gasolina, no? Lalagyan natin.
So ayaw siya umandar guys, no? Sinubukan natin palitan yung battery. Nagpalit-palit tayo ng battery. Ano yung battery nilagay? So meron tayong stock na battery, ano? Uh, isang O G, isang G S galing sa Raider F I natin yung ginamit natin na ano. Tsaka ayaw pa rin umandar, ano? Gumagana naman yung battery. Itong motor na to, bago namin kinarga, nakausap ko yung collector or sales. Ah, sabi niya, umandar naman itong motor, ano? Bago natin kinarga ay hindi nga lang natin napa-, napaandar kasi wala yung susi. Kaya kinarga na natin diretso. Pag yung motor nyo naman ay Mio i tapos nawala yung susi, tapos ginagamit nyo na, yung pag na-direct nyo na yung ignition, automatic aandar na yan. Itong akin lang kasi, ano, medyo natagalan ng ilang araw o buwan nga pala, ano, nang naidala namin to sa bahay, hindi siya napaandar. Ngayon, nung sinubukan na namin, sinubu-, sinubukan ko na, medyo nahirapan ako, kaya nag, uh, ano, nakatatlong palit ako ng battery, tapos iniba ko na rin yung, ano, yung fuse. Meron akong stock na fuse na number fifteen na, number fifteen, yes, number fifteen. Tapos, yan, aandar yan mamaya. Tapos, yun nga lang, medyo may problema yung makina at, uh, blocks, uh, medyo mausok na rin siya, ano, kasi uh, siguro na ubusan ng uh, oil ng uh, huling may-ari. So, hindi natin may, pa, ma, may start, no? Kasi parang wala siyang, ano, hindi gumagana yung starter or may, ano, may play naman siya. Baka yung, ano, sira yung regulator or galing sa fuse. Kaya ipapacheck natin sa mekaniko, dadalhin natin to sa shop. Siyempre, yung bus natin, di yan mawawala. Lagi yung, ano, uh, sumasideline, no? Laging lumalapit yan pag may, may ginagawa tayo. Kaya medyo makulit lang.
Help me!
Oo, nag, nagtawag pa ng kasama, ano, para sumali sa, ano, panggugulo.
Help me!
Lalapit yun, oh.
Help! Come here, come here! Come here! I want to help.
Oh, yan. Meet Boss, uh, uh, Boss R B's friend, uh, Bonbon, kapitbahay.
No.
Look, almost gonna go. You, give me one point eight. Just get one point. Yeah. Right here. Me. It's not working. How to work this? I got no more bubbles. I got no power.
Ito na yun guys, no? Yung uh, wire na nilagay natin na switch. Ito. Pero kahit wala itong switch, pwede naman, ano, like, uh, so pwede mo naman idikit to dalawa.
Come on, try to meet me.
Pag uh, ano, gusto mo i-direct,
Try.
lalagyan mo lang yung wire kahit dito.
Come on.
Ito, tatanggalin na lang natin.
One, one, one.
Kasi papalitan na lang natin to eh. Balik lang natin tong ano, bolt para hindi natin ma-misplace.
Need your help. Please. Huh? Okay.
Ito yung cable sa upuan na nabanggit ko kanina dito, papunta sa ilalim, papunta dito sa upuan, ano.
Please. I don't want to Oh. Let's go. Let's go. There. Let's go to the other side. Hello. No.
So hihilahin mo lang ito para mabuksan, no? Galing dun sa ignition dito nakalagay. Ayan. So pag hinila, hinila mo yung ano, yung susi dito sa loob, magiging uh, mapupull niya ito yung wire. Ah, yun. Basta, ano. <clears throat> Ito pag nawala yung susi, i-direct mo lang itong dalawang wire. Pag uh, hindi mo na kailangan gumawa ng switch. Ito lang, itong dalawa, ito yung sa ignition. Kakabit mo lang itong dalawa, no? Pwede mo itong uh, lagyan ng wire na maliliit tulad nito. Pero sa ngayon guys, ito muna yung gagamitin natin kasi tinanggal natin yung ignition. Tapos lalagyan natin dito. Kasi dadalhin natin ito sa mekaniko.
Ito yung ignition. Pag, pag bumili ka nito sa ano, sa sa store, sa Yamaha, kasama na ito, mayroon tong wire na mataas, tsaka dalawang susi na bago at original, no. Sa, sa baka sa Yamaha San Fernando tayo bibili. San Fernando Cebu. So ito yung nilagay natin na wire para mag-direct yung uh, ignition. Yun, no. Umilaw na siya, no. Ayaw lang niya mag-start. Uh, naglagay na tayo ng battery. Kaya pinalitan natin yung mga fuse. Bago itong fuse. Pero ayaw niya umandar. Kaya ikakrang natin. May battery naman. So yun guys, no, napaandar natin. Pero kailangan natin So yun guys, no, napaandar natin yung motor, pero kailangan natin ito dalhin sa mekaniko. Uh, dadalhin natin ito kay ano, kay Jaco dun sa Bustar at uh, sa tapat ng City Hardware Carcar. Uh, medyo medyo uh, hindi medyo pero malaki talaga yung ano gagawin dito ano. Kasi
Tamang hapon lang po yung pagkatapos natin, ano, kasi dumating na rin si Ate R J galing school, si Madam Marge, si Smart, ho yung uh, kumuha sa kanila kada hapon. Sila yung si Madam Marge kasi yung laging kukuha sa, sa hapon ka, kasama yung kaklase niya si Julia. Kasi ako yung naghahatid sa kanila sa umaga. Kaya si Madam Marge, si Smart ho yung ano, uh, sinasakyan nila sa hapon.
Uy, hapon.
Yun guys, guys, no, napaandar natin yung Mio i one two five na nawala yung susi, pero kailangan natin dalhin sa mekaniko kasi kailangan ayusin yung makina. Yan guys, meron tayo, meron na tayong karga ng bata, no, hindi tayo natapos, hindi rin natin maibalik yung cover kasi gumising na yun ang isang boss natin. Kaya see you na lang, thank you for watching.
Say hi! Hi guys!
Please like, subscribe sa ating Kamotor T V YouTube channel and Jimboy Silva Facebook page. Thank you and good day.